Tao ka, sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
Good. Ulitin ko. Madalas ka nang binubugbog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa'yo, inuuntog ulo mo, tinutusok mata mo, et cetera, et cetera. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay?
Siyempre po, magre-reklamo po.
Exactly. At yun ang ginawa niya na kinukontra mo ngayon, stupido.
Hindi pa po nakakapagsalita po si Nanay L B. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko pong hakbang,
Hindi ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ni Ma'am L B, ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am L B. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, uh, Mister Chair.
hindi, hindi po, si Nanay L B po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay hall po kasi po kami po nung panahon na yun, nag-iikot po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini, linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay L B. Tapos po,
Na, nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon.
ah, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay L B. Tapos hindi pa po siya, nag, sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya na si Mister Ruiz.
Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya?
Hindi po sir, hindi po
Dito sa salaysay ni Aling Elvie, tinawag, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay nung ni Aling Elvie, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvie sa barangay hall.
hindi ko po tin, hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa barangay.
Paano malaman ng amo na nandun yung kasambahay?
Ano po yun, nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nanay L B.
Si-
Uh, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Dinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yung sila yung mga frontliner. Ah, may paningin na ba ho siya noon o bulag na? Ano hong tulong natin?
Hindi ko na rin po ma...
Kasi sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay law, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa barangay hall.
Wala po naka...
Mister Chair, pwede natin tanungin si Ma'am L B. Ma'am L B, oh, Ma'am L B, uh, sabi niyo po, na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama?
Sasagutin mo pa yan, ha? Ah, sorry, Senator Tulfo.
Opo, totoo po yun.
Sino pong sinumbungan nyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos eh, nandun po siya doon sa loob ng City Hall na siya.
Nasa loob. Sinabi niya po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, pa, ipaki-check po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, dala-dala mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay, good.
Mike, pakibukas yung mic.
Ah, yun naman po sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am L V? Anong reason para siya magsinungaling?
Hindi,
Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
yun, ay yun po sir ang
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pa-check siya sa doktor, tawagan mo si H R, tawagan mo P N P, sabihin na meron dito um, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, et cetera. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka, napaka, walang, napaka walang hiya mo.
hindi po hindi sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po isinorender po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya.
Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung, kung ako si barangay chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, C H R, P-, kung sino-sino pa mga otoridad, D S W D, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo.
Hindi naman po sir ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Kaya po sa
Marami ang kasama sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo.
ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yun totoong,
Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right?
hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvis sa totoong buhay po.
Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling?
Ay,
Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal?
hindi nga po namin,
Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Give me a reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, eh, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay?
Ang ano ko nga,
Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko?
alam ko po, may kailangan po. Pero po hindi,
Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am L B, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo.
sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari.
No, kasasabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay kung ikaw si, si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh, na k- pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi, inaka, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan.
Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Well, hindi,
Kaya nga, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo.
hindi pa.
Sana tinawagan mo yung D S W D, tinawagan mo yung C H R, tinawagan mo yung P N P.
Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir.
Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita.
Opo.
Pero ah, with the permission of Senator Tulfo.
Yun po, yun.
Isa-isa na lang po, isa na lang po.
Sige, oh, sige po. Ah.
Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa yung trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am L V. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso.
Sir,
Dereliction of duty.
ayun po naman, sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at mm, nakaalis po sa kanilang tindahan. Yung si Nanay,
Di mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtaka. Saan sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap?
wala naman pong naging reaksyon si Nanay Elvie. Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh.
Hindi, imposible naman yata. Imposible naman yata yun.
Kaya nga siya lumayas tapos sasama ng kusa.
Kaya
Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya, reklamo po sa amin.
Mister Chair, ipaano natin to, lie detector test, and then kapag lumitaw na it, sa lie detector test nagsinungaling to, ikulong natin sa baba. So kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka.
Kapitan, Kapitan, kilala mo ba yung amo ni L B?
Ano po yun? Talang, ano po, may tindahan po sila. Yun lang po ang aming pagkakilala. Pero ni number po nila, wala po kami.
Hindi, kilala mo. Kilala mo.
Kilalo po. Kilalo po.
Kilalang tao yun doon. Kilalang tao yun doon.
Yang kilala po siya na may tindahan.
Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang L B ron, bulag na siya ang dalawang mata.
Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanod, dahil may bowser room naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa Nanay L B.
Uh, Manang L B, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, ah, par- ah, dalawang mata niyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng kalahati?
Isang mata ko po, yung kanan.
Tapos po,
Ang, ang kanan po ay nakakita pa.
opo.
So nakaharap niyo po si Kapitan.
Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O Sir Jerry, na parang nandito, nandito yung sampang, sang, sambahay mo, nandito. Kung, nandito.
Tinawagan, tinawagan o magkaharap.
Hindi, tina, para pong tinawagan, kausap.
Wala po.
Kinausap sa telepono yung Jerry, yung amo mo.
Opo. Opo.
Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo.
Hindi po.
So Kapitan,
Ah, s- sandali, ah, Mister Chair. Aling L V, ituro mo nga rito kung sino yung kapitan na kausap niyo.
Hindi po makikita po.
Hindi, hindi niyo makikita.
Bulag na po ako.
Kilala mo ang boses.
Kilala ko po yung boses.
Bo- oh, nabo, nabobosesan ninyo.
Opo.
Pwede mong ilarawan ang physical condition? Malaki ba? Maliit?
yung tayo naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, sa natatandaan mo, ah, ah, yung yan ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit isang mata ka,
Yung mataba po siya ng kaunti at yung ma- matangkad-tangkad.
kad.
Tumayo ka nga, kumatangkad ka.
Matabangan?
Hmm.
Yung ano ka? Mata ano ba height mo, L B? Mali, mababa ka, kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo o
Opo.
Wala,
one five po ang height ko.
nakaupo ka.
Maliit lang po ako.
wala, wala na talagang vision.
Yeah, the, the, the doctor can attest.
Totally.
So hindi mo, ilan taon na, ilan taon mo na, kailan nangyari yung pagpunta mo sa barangay hall?
Noong pong nakatakas po ako ng twenty twenty-one.
twenty twenty-one? twenty twenty o twenty twenty-one?
twenty twenty-one.
twenty-one, nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon.
Opo, nakatakas.
Tumakas ka kasi ayaw mo na dun sa amo mo.
Opo.
Dumire, bakit ka sa Kapitan dumiretso?
Yung pong sabi ng na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lumi doon, si Kagawad po yun. Hindi ko lang po kilala ang lalaki, Kagawad po doon.
Pu- Pumunta ka sa barangay hall para anong gawin? Magreklamo, isumbong?
Opo, sabi po nung Kagawad doon, O L B, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo yan dahil nakatakas ka at pacheck mo yung gamit mo.
Tapos, nung nakaharap mo si Kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni Kapitan o sinundo ka nung amo mo?
Sinundo po ako ng amo ko lalaki.
Sumama ka.
I, opo, eh, sabi, ihatid daw po ako sa sakayan ng papuntang Mindoro.
Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid.
Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit.
Kinulong ka.
Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po daw ako sa loob.
Hindi mo na nakausap si Kapitan.
Hindi na po.
Ito ngayon, na, nabobosesan mo naman.
Opo.
Siya yung Kapitan.
Opo.
Ano masasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan noon?
Eh, busy po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi.
Hindi ka inintindi.
Opo, busy po sa kausap sa cellphone.
Eh, sino nag-check nung gamit mo na sinabing chechekan?
Wala po.
Ayun. Walang, sabi niya, ipalilinis ka raw kasi maamos ka noon.
Hindi po ako pinalinis. Basta lang po, pinaupo lang po ako doon sa may parang school ng kinder yun.
Hindi, hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt, ah, hindi ka pinaghilamos, plangganang maliit, wala.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Wala po, wala po.
Kapitan, wala daw paglilinis.
Mister Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mister Ruiz.
Tinawagan mo raw.
Hindi po, wala po akong pangyayari tumawag po na L B.
Paano niya nalaman, paano nalaman ni Mister Ruiz na nandun si Aling Elvie sa barangay hall?
Sinusundan na daw po yun pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. At
Eh, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan?
sinusundan na daw po yan ng amo niya. Kaya
Di ba kasi ilang minuto nung pagdating ni Ma'am L B at saka pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan?
siguro po wala pa pong tatlong minuto, sir.
Oh, so ibig sabihin hindi sinusundan, may tumawag. At saka isa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta?
Ay,
Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga.
hindi ko po yung tinawagan, Miss, ayan, Senator. Hindi, kahit po,
Hindi nga, di ba, logic lang to, logic lang. Ang isang kasambahay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambahay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakayan ng habal-habal, sakayan ng jeep, o bus, doon pupunta. Doon dapat unang pinuntahan. Hindi, agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon.
hindi po ako tumawag, Mister Senator.
Kapitan, pagkatapos nung ah, pagkakaharap nyo na inuuwi uli si ah, Aling Elvie sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up? Pasyal daw okay na Mister Ruiz. O kumusta na yung nagpunta sa atin? Anong kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa sa atin sa barangay. Ginawa mo yon?
Ang alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos.
Pero maamos ka mo eh. Sino?
Ang maamos, ang medyo magutin po si Nanay L B po talaga.
Pero hindi ka na nag-follow up na bilang ama ng barangay, kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry?
Ah,
Ah, nabihisa na ba yan? Ano bang kalagayan niya? Nakikita ko parang bulag na. Walang ganon.
yun po ang hindi namin napalo. Kasi nga po, ang, ang, pa-, ang paalam niya po sa amin talaga, naihatid na po sa pamilya. Ang sabi pa po niya, sa Concepcion nga ihahatid. Yung sinasabi po ni Nanay L B.
Ihahatid ni Jerry sa pamilya.
Opo, at mm,
O, so hindi ka nag-follow up. Jerry, naihatid mo na ba?
Yun po ang hindi na po. Sa to, yun po talaga.
May barangay patrol tayo, di ba?
Wala po kaming barangay patrol. Lakad lang po kami at saka po sariling motor lang.
So, so wala nang wala nang pagpa-follow up kung naka-uwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap ngayon dito, nandun ka pa pala.
Yun po ang katotohanan, Mister Chair. Talaga pong ang alam namin na kauwi niya. Kaya po, wala naman pong po dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbugang nangyayari po doon sa kanilang tahanan.
Yun na nga, magrereklamo siguro eh.
Chair, Chairman,
Baka rehistrado pa, nagrehistro pa to, magboboto pa sa eleksyon ng barangay ito.
Mister Chair.
Na ngayong, ngayong ano, September, Oktobre, ah, Senator Tulfo.
Okay. Ulitin ko ulit. Eh, ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubugbog ng iyong amo. And then nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-una mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am L V. Hindi, wag na sagutin mo sa akin. Ulitin ko, madalas ka nang binubugbog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa iyo, inuuntog ulo mo, tinutusok mata mo, et cetera, et cetera. And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay?
Siyempre po, magre-reklamo po.
Exactly. At yun ang ginawa niya na kinukontra mo ngayon, stupido.
Hindi pa po nakakapagsalita po si Nanay Elvie. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko pong hakbang,
Hindi ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ni Ma'am L V, ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am L V. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, uh, Mister Chair.
hindi, hindi, hindi ko po tinawagan, Mister Senator.
Kasi it defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na, na tadtad na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay, sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siyang sinabi. And, and she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo. O, sabihin na natin, siguro papalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun nakaupo lang, wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, tama yung sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano lang pinagsasabi niya, hindi niya pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Pun- Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampa ng kaso ni Ma'am L V. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo, parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin.
Senator Tulfo, nan- nandito rin si ah, ah, Police Officer ah, Palabay.
Ah, di ba? Na nasibak ka?
Na-transfer, sir, ng lugar, sir, Your Honor.
Kaya nga, oh, ganun na, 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 na-transfer ka, nasibak ka. Kasi, kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am uh, L B kaya ka na-transfer.
Yes, Your Honor.
Tama? O, ganun ka rin. Kaya lang ikaw, hindi ko da- dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong o masibak sa serbisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am L V. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer, kung hindi ay siya'y makukulong at mamapatayin.
Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si L B po, Your Honor.
Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mister Chair. I mean, Mister Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya.